Hello! Welcome back to my channel, Campboss Dar. Ngayon naman po ay ating pag-uusapan at tatalakayin ko ang mga hakbang at pag-iingat na dapat gawin ng isang senior. Ang mga sumusunod ay ilang hakbang para sa pag-iingat na dapat gawin ng isang senior. Regular na pagsasagawa ng pisikal na ehersisyo para mapanatili ang kalusugan at lakas ng katawan. Regular na pagpunta sa mga check-up at konsultasyon sa doktor para sa mga regular na pagsusuri ng kalusugan. Pagkakaroon ng malusog na diet na may kasamang prutas, gulay, protina at kanin o kumpletong grain. Pagsunod sa mga resita ng gamot mula sa doktor at sa pag-iingat ng kanyang pag-inom na ito. Pag-iwas sa mga nakasamang bisyo tulad ng paninigarilyo at pag-inom ng alak. Pag-iwas sa mga sitwasyon o kapaligiran na maaaring maging sanhi ng aksidente tulad ng paglalakad sa madilim na lugar na mag-isa. Pag-iwas sa pagkakaroon ng stress at paghahanap ng mga paraan upang makontrol ito tulad ng pamamahinga, pagyuyuga o paglalaro ng mga libangan. Pag-iingat sa kalusugan ng utak sa pamamagitan ng paglalaro ng palaro o paggawa sa mga kognitibong gawain. Pagpapanatili ng malusog na interaksyon sa lipunan sa pamamagitan ng pakikipag-ugnayan sa mga kaibigan at pamilya. Pag-iingat sa mga kaligtasan sa tahanan sa pamamagitan ng pagtanggal ng mga bagay na maaaring maging sanhi ng aksidente tulad ng mga bagay na madaling matumba o madulas. Ano ang mga karaniwang sakit ng senior sa kanyang katawan sa edad niya? Ang mga karaniwang sakit na nararanasan ng mga senior sa kanilang katawan sa kanilang edad ay maaaring include ang hypertension, pangangatawan, diabetes, arthritis, pamamanhid ng mga kalamnan, osteoporosis, pagkasira ng mga buto, heart disease, sakit sa puso, stroke at iba pang mga sakit na kaugnay ng pagtanda. Mahalaga na magkaroon sila ng mga regular na check-up sa kanilang doktor at sundan ang mga payo sa kalusugan upang mapanatili ang kanilang kalusugan at kabutihan. Ano ang mga dapat gawin ng isang senior para laging malakas at di magkasakit? Para mapanatili at malakas at hindi magkasakit, may ilang hakbang na maaaring sundan ng isang senior. Una, Regular na ehersisyo. Maglaan ng oras para sa mga regular na ehersisyo tulad ng paglalakad, pagbibisikleta, pagpaplano o pag-akyat ng hagdan. Ang regular na ehersisyo ay makakatulong sa pagpapanatili ng lakas at resistensya ng katawan. Balansadong pagkain. Kumuha ng sapat na protina, prutas, gulay at buong grain sa iyong dieta. Maiwasan ang labis na asin, asukal at mga processed na pagkain. Pangatlo, tamang tulog. Siguraduhin makakakuha ng sapat na tulog araw-araw. Ang sapat na pagpapahinga ay mahalaga para sa pagsasaayos ng katawan at pagpapalakas ng inyong immune system. Pang-apat, pagsunod sa mga regular check-up. Magpatingin sa doktor para sa mga regular na check-up at screening test. Ito ay makakatulong sa pagtukoy ng anumang problema sa kalusugan at maagang pagbibigay ng tamang gamot o pag-treatment. Panglima, pag-iwas sa stress. Subukan ang mga relaxation technique tulad ng meditation, yoga, deep breathing, exercise para makatulong sa pagkontrol ng stress. Ang labis na stress ay maaari magdulot ng iba't ibang mga problema sa kalusugan. Pang-anim, pag-iwas sa bisyo, iwasan ang paninigarilyo at labis na pag-inom ng alak. Ang mga bisyo na ito ay maaaring magdulot ng iba't ibang mga komplikasyon sa kalusugan. Pito, panatilihin ang aktibong sosyal na buhay, makipag-ugnayan sa mga kaibigan, pamilya, at sumali sa mga aktibidades na nagbibigay saya at nagpapalakas ng pakiramdam ng koneksyon sa ibang tao. Ang pagtupad ng mga hakbang na ito ay maaaring makatulong sa pagpapanatili ng malakas na kalusugan at pag-iwas sa mga sakit para sa mga senior. Sana naibigan nyo at nakatulong ang aking mga tinalakay sa usapin ng senior citizen kung ano ang kanyang kalagayan na dapat niyang gawin sa pag-iingat at para maiwasan ang sakit. Sana kung bago kayo sa aking channel ay subscribe nyo ang aking channel para sa susunod kong video ay meron po kayong update.